Miski anong laban na magkasama kami. So, si Mr. Nani Braganza, siya lumalaban ng party list ng Aksyon Dapat. Talagang aksyon naman dapat talaga siya eh. Okay? Pakinggan natin siya. Anyway, kanina na sinabi ko sa inyo, kung wala naman kayo commitment, isama nyo na to. Eh ako, makakasigurado ko in the future, meron kayong kailangan, makakatulong tong tao na ito sa inyo. Okay?
Magandang hapon po.
Kabuhayan, trabaho, negosyo. Kabuhayan. Doon po nanggagaling ang sigla at ang lakas ng bawat membro ho ng factory na to, pati kami po. Pero sa amin malinaw ho eh, as a priority, alam nyo, lahat naman ho tayo nagbabayad ng buwis. May mga withholding tax tayo. Kaya lang ho, kaya sabi ko, 8 taon ho namin pinag-aralan yung party list namin. Kasi ang sabi ng Saligang Batas ng Republika ng Pilipinas, na kung saan dapat pantay-pantay po tayo sa mata ng batas. Kung lahat ng tao nagbabayad ng buwis, dapat may equal opportunity rin ang bawat Pilipino to access one education. Education, edukasyon ho. May kasabihan po tayo ng mga Pilipino na kung ano ang diploma mo, yun ang trabaho mo, kabuhayan mo, kinabukasan mo. Nakakalungkot lang dito sa Pilipinas, mas maraming high school graduate, senior high graduate than college graduates. Yun po yung katotohanan sa Pilipinas po ngayon. Hindi lang po ako the cabinet member, dati po ako mayor ng Alaminos, Pangasinan. Yung Alaminos, is a small city, became a city when I was a member of Congress twice. Dalawang beses na po ako nag-congressman in a regular congressional district at ang unang batas na isinubmit ko ho, eh maging syudad yung Alaminos. Dahil po ron, nagkaroon ng pondo yung Alaminos at nung ako ay nag-mayor, nakapagpatayo ho kami ng state university in partnership with the national government. Libo-libong estudyante na po ang gumagraduate, libre ang tuition fee, pero sa pag-aaral may gastos ho eh. Pamasahe, boarding house, libro, uniforme, di ba? Cellphone, load. <laughs> Si ate nakatingin sa akin, load eh. Oh. <laughs> Di ba? Yun ang pinaka-importante na gamit ng mga estudyante ngayon, load. Di ba? Doon tayo natututo magsalta. Where na you? Dito na me. Tama ba? <laughs> At yung mga may dalawang telepono na mga lalaki, kung may asawa lang, may girlfriend yun. Di ba? Tama ba? Yung mga tumatawag, guilty, ayun, nagtaas si Boss Eddie, dalawa telepono. Dalawa telepono. Di ba? Alam nyo, mahalaga ho yung edukasyon.
I have been in public service for 30 years. In the last 13 years, tumigil po ako dahil nagpaaral po ako ng anak. Mahal ko po ang pamilya ko, mahal ko po anak ko. Alam niyo, sa Pilipinas, oh, 90% ng elementary and high school, public school. 10% private school. So may mga estudyante na kaya ang pribadong eskwelahan mula elementary hanggang college, may mga estudyante naman na umaasa sa public school lang. So sa Pilipinas, oh, mas marami ang college graduate ay ang high school. Para ho sa Aksyon Dapat, gagawin ho namin yung ginawa ho namin sa Alaminos, Pangasinan. Yung pondo na makakalap ho ng Aksyon Dapat, ibibigay po namin sa mga public tertiary, public schools, college. Balak ho namin magtayo ng mga community colleges, lalong-lalo na po dito po sa lugar nyo sa Carmona, Cavite. Hindi kailangan regular 4-year course. Ang kailangan po rito, high-tech technical voc-tech school. Kung hindi po ako nagkakamali. Sana mali ako. Sana mali ako. Pero kailangan ho ng minsan ng upgrading ng skills. Ano ho? Kasi nagbabago na po yung panahon sa pagtatrabaho eh. Marami ng makina na ginagamit ho ang tao ngayon, ang mga factory ngayon para mas efficient yung production, mas mabilis, at makasabay po tayo sa international at sa local standard. Pangalawa, kalusugan. Kung merong pasyente na kaya ang private school, mas maraming Pilipino ang umaasa sa public hospital. Si Kong Edgar Nurse, si Manong Obet is a public health advocate. Matagal ko na po kasamahan sa Kongreso to, yung PLCPD, if you've heard of it. Aayusin ho namin yung PhilHealth. Ang PhilHealth ho kasi 60%, sana hindi nyo gamitin. Kasi kung ginamit mo ang PhilHealth, may sakit ka eh. Sana wag. Pero ito lang ho sasabihin namin sa inyo. Tama ba, Manong Obet? 60% lang ang sagot ng PhilHealth. Yung 40% ang tawag po ron out-of-pocket expenses. Ang hindi po kasama ron, doctor's consultation, laboratory. Ako po ay diabetic. Medicine, hindi po kasama sa PhilHealth. At ang problema ho ng Pilipino na eksakto lang ho yung kita. Pag may nagkasakit sa pamilya, ang unang tinatakbuhan, hindi doktor, politiko. Hindi po ako doktor, pero ang dami kong hawak na reseta. Hindi po dapat ganon. Hindi po dapat ganon. Dapat walang pangamba ang bawat Pilipino na kapag pumasok sa loob ng government hospital, alam nyo na hindi kayo magugulat sa halaga ng babayaran nyo sa usapin ng gamot, sa doktor, at kung anuman kalunasan ang kailangan nyo. Posible o hindi posible? Posible ho. Sabi ko nga po, taxpayer ho kayo, then you should have equal opportunity and access sa primary government services.
Health and education. Yun po yung pambato ng Aksyon Dapat. Wala po kaming kinikwento sa inyo rito na hindi na po namin nagawa. Nung ako po ay nag-mayor, nagpatayo po ako ng ospital. Ospital para sa aking mga kababayan. Posible ba yun? Posible yun. It's just a matter of putting more money into basic services. Pangatlo, pabahay. Isang bahay lang ha. Kung nagbahay kayo, sagot nyo na. Oo, at huwag rin kayo mangangapit bahay. O sumakabilang bahay. Di ba? Yun lang, bahay, pabahay. Dapat ang Pilipino ang may karapatan mabuhay ng may dignidad. Hindi ba? Pero kung merong isang industriya dapat ayusin sa Pilipinas, yung sektor agrikultura. Hindi ba kayo nagtataka? Yung nagpapakain ng Pilipino, yun ang pinakamahirap na Pilipino? Hindi ba kayo nagtataka? Yung sibuyas sa Nueva Ecija, 200 pesos, 800 pesos. Sa Metro Manila, minsan umabot pa ng 1,000. Di ba ginawa mong kwintas dati ate at saka hikaw, yung sibuyas? Dahil sa sobrang mahal. Ngayon, magkano ang kamatis? 200 pesos per kilo. Medyo may mali eh. Di ba may mali? Farm to table, farm to market, farm to industry. Ano yung farm to industry? Pinya, ginawang lata. Isda, <laughs> ginawang sardinas. Hindi ho tanga yun ha. Talagang pumasok lang sa loob ng lata para makain ho natin sardinas. Ano ho? Yun ang ibig sabihin nun, yung agriculture. 8 milyong Pilipino ang involved sa agricultural sector. Kung madidevelop ang agrikultura katulad ng pagdevelop ng Calabarzon na may mga industriya, modernong kagamitan, hindi dapat naghihirap ang Pilipinas. Dapat mura ang pagkain sa Pilipinas. Dapat meron tayong sariling factory ng abono at pestisidyo sa Pilipinas. Wala ho eh. So, kalikasan, hindi na ho biro to. Hindi na ho biro. Yung taas ng tubig tuwing baha, ano ho, yung lakas ng ulan, lakas ng hangin, grabe na ho. At higit sa lahat, kapayapaan. There must be peace in the Philippines. Alam niyo ho, kami ho, we work under four presidents bilang peace negotiators ng ating gobyerno. Kausap po si Joma Sison sa Netherlands. Kami ho yun, apat na presidente ho. Noong 2016, uuwi dapat si Manong Joe rito eh. Manong kasi Ilocano ho yun eh. Respeto ho ng mga Ilocano yun sa isa't isa. Para pumirma ho ng tinatawag na interim peace agreement. Nagka-COVID, hindi ho natuloy. May ongoing peace talks ngayon, sana matuloy. But labas sa peace talks, ang sinasabi lang ho namin, tigilan na ho natin mga Pilipino, patayin yung kapwa natin Pilipino. Huwag tayong pumayag na yung buwis natin, pambili ng bala para patayin yung kapwa mo Pilipino. Gamitin natin yung pera sa mas makabuluhan na proyekto na magbibigay po sa atin ng kabuhayan, trabaho, negosyo. Yun lang po ang aming pangarap.
Salamat.
Salamat po.
Magandang hapon ulit. Maraming salamat, Manong Eddie. Maraming salamat sa inyo sa pagbibigay ng oportunidad na mapakilala namin ang party list namin sa inyo. Nasabi lahat ni Manong Nani, naubusan na ako sasabihin dahil yun yun. Pero may dadagdag lang ako. Ako, sa mabigyan ng pagkakataon lang sa Kongreso, dadagdagan ko yung benepisyo, pipilitin ko madagdagan ang mga benepisyo ng mga manggagawa, mga contributors sa PhilHealth. Kamukha ng ano, dapat pinagtutuunan dyan eh yung prevention rather than the cure. Wala pang sakit, dapat chine-check up na kayo. Kasi pag nagkasakit ang miyembro, eh mas malaki yung gastos ng PhilHealth. At medyo hindi na maganda ang paggagaling. So bibigyan natin pagkakataon ng pamilya na mabigyan ng tamang aruga ng PhilHealth at ng gobyerno. Since nasabi na ni Manong yung mga programa namin, ako makikiusap sa inyo. Dati, 39 ang survey namin. Sa tulong nyo, siguro magiging 35. Pakikiusap lang namin sa inyo na bigyan ng pagkakataon ang ating party list na maupo sa Kongreso at mabigay yung mga serbisyong pinaglalaban namin. Sana, pagka tinulungan nyo kami, yung pamilya nyo, sama nyo, yung kaibigan, mga kaibigan ng kaibigan. Dahil kami, hindi kami naniniwala paglapit sa mga politiko. Kami, ang aming networking eh, nag-uumpisa sa pamilya, nag-uumpisa sa pamilya namin. Ang pamilya namin na nagtatrabaho sa probinsya para sa amin. Hindi kami naniniwala na gumastos. Kasi pag ang isang politiko gumastos, eh babawiin yan. Dito, makikinabang ang tao. Yun lang masasabi ko sa ngayon. Sana huwag niyo kakalimutan ang Aksyon Dapat, numero 26 sa balota. Maraming salamat sa oras nyo. Mabuhay kayong lahat. Thank you. Si Manong Obet, may message din na maiksi lang. Thank you.
Pwedeng mahaba? <laughs> Magandang hapon po sa inyo. Ako po si Obet Ador. Isang nominee din ng Aksyon Dapat. Isa po akong Bicolano. May mga Bicolano ho ba sa inyo? Oh, meron pala. Tataw ka mag-Bicol. Ay, yun po. Okay. Ako po medyo nagtagal na rin sa Kongreso, pero bilang staff, naging consultant po ako, naging international consultant din sa public health. Kaya Ang aking kasanayan ay polisiya, pag-draft, paggawa ng polisiya, kaya makaka-assure kayo na anumang mga batas na ipapanukala namin sa Kongreso pag nanalo ay dumaan sa isang masusing pag-aaral. Ngayon nga po ay kausap namin ang mga PWDs, persons with disabilities, at isa pong medyo mahabang paghahanda ang ginagawa namin para ang mga persons with disabilities, mga senior citizens din, at saka mga buntis ay magkaroon ng matupad yung kanilang karapatan na makabiyahe ng maayos sa EDSA. Dahil yung carousel po ay medyo nagkakaproblema sila, hindi sila makatawid. Kailangan nilang umakyat. So yun po yung ginagawa namin. Yan lang po ang ipaparamdam ko na isa sa mga ginagawa namin. Dahil medyo naghahabol tayo ng oras, tandaan lang po natin, ang Aksyon Dapat ay numero 26 sa balota. Tandaan po natin yan. At mabuhay po kayo. Maraming salamat.